RMN Network News.
DPWH Secretary Dizon iniutos ang agarang pagtrabaho sa detour sa gilid ng landslide area sa Quezon, Bukidnon. Detalye gikan kang Radyoman Mark Micabalo, RMN Malaybalay.
Iniutos sa Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang agarang konstruksyon sa gagawing detour sa gilid ng landslide area, partikular sa Overview Sitio Kipolot, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon. Kasabay ito ng kanyang personal na pagbisita sa landslide area kahapon, October 21, upang suriin kasama ang mga representante ng Mines and Geosciences Bureau o MGB. Tinatayang aabot sa 5 buwan ang detour construction na kung saan ay isa sa ilalim muna sa soil testing. Layunin ng opisyal na agarang maibalik sa normal ang pagdaan ng mga sasakyan sa area, bagamat malaki na ang naging epekto sa ekonomiya sa naturang bayan at sa probinsya. Sa hiwalay na interview, isinawalat naman ni Quezon Municipal Mayor Pablo Puling Lorenzo III na hindi pa man nagsasagawa ng inspeksyon ng opisyal, mayroon ng inisyal na plano ang regional office hinggil rito na sinang-ayunan naman ng kanilang mga consultants at mga local engineers. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo. TatakRMN.